Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun! Bali, nagpunta nga pala kami dito sa Landers. Bibili sana kami ng dog food at magpaparenew na rin ng membership. Magpapagupit na nga rin sana ako. Medyo mahaba na kasi yung buhok ko. Hindi na kaya ng razor-razor lang. Bali, ito nga pala yung Federal Barbers. Pwede ka dito magpagupit ng libre kung ikaw yung primary card holder. Hihingan ka lang nila ng resibo ng past purchase mo. Any amount daw ay pwede. So nagpalista na nga lang muna ako dahil medyo mahaba ang pila. Para habang naghihintay ako sa turn ko, ay mamimili muna kami ng kailangan namin bilhin. Maganda rito sa Landers mag-ikot-ikot. Mabubudol ka talaga ng mga bagay na hindi mo kailangan o wala sa listahan mo. Kadalasan kasi merong sale dito. At kapag meron silang super sale, mag-a-announce sila sa Facebook o di kaya ay magsisend sila ng email sa'yo. Meron silang mga buy one take one, twenty percent, fifty percent off, at meron din silang piso sale minsan. Unlike sa S N R, dito sa Landers, pwede ka bumili ng patingi-tingi. Pero syempre, hindi lahat ng items yon. Karaniwan pa rin dito ay bulk items. Katulad na lang sa beers. Sa S N R, hindi ka pa pwede bumili ng beer na pa isa-isa. Kaya nga naman, pag nagla-Landers kami, since meron ditong tinitinda na isa-isa, bumibili ako ng pa isa-isa. Gusto ko kasi tikman lahat ng mga beers. Hindi naman ako lasinggero. Gusto ko lang matikman talaga. So ayan nga, ang dami niyo na nakikita na mga signage na may mga less na forty percent, meron mga buy one take one. Parating na din kasi ang Christmas, kaya ang dami ng sale dito. Pero dito sa Landers, kahit hindi Christmas, may mga sales. Unlike sa ibang groceries. Siguro ang downside lang dito, mga imported yung mga goods dito. Kaya medyo nasa pricey side. For example na lang ay wala kang makikitang Oishi na mumurahin dito na chichirya. Ayun, ito na nga yung beer section. At meron ako nakikitang mga green signage dito sa beer section. Kaya titignan ko kung ano yung mga yon. Usually mga ten to twenty pesos ang discounts sa mga ganito. Pero pag nakachamba ka, meron ka makikitang mga buy one take one. Katulad na lang nito. Sa pagkakaalam ko, Chinese brand ito, Tsingtao. Sa pagkakatanda ko, nakatikim na ako nito sa isang buffet restaurant. Pero itatry ko ulit, bibigyan ko ng chance dahil naka buy one take one siya. Siguro ang pinaka nagustuhan kong beer na nabili ko na sale dito ay yung O Garden na rosy flavor. Flavored beer yon na manamis-namis, kaya okay yon pan chill-chill. Nag-aya din kasi si Missus kanina. Manonood daw kami ng Senior High. Bali ito na nga at naglakad-lakad na kami para bumili ng dog food. Kaso wala yung binibili naming dog food. Nico yung brand nun.
Mura lang din yon. Kaya naglibot kami at nakita namin to. Naka fifty percent off yung Berkeley Jensen. From one six naging eight hundred na lang. O diba ang laking savings? twenty pounds din yon katulad nung binibili namin na Nico. Halos same lang din ang price kaya kumuha na kami. Dalawa sana yung bibili namin kaso wala nang available, isa na lang. Anyway, magpaparenew nga pala ako. Ang sabi sa akin ng staff, sa cashier na daw i-renew. Didikitan lang nila ng sticker yung card ko. Ganito. three fifty ang renewal dahil birthday month ko daw. Maraming perks dito sa Landers kapag ikaw ay member. Isa na nga yung discounted items. Meron ding free haircut at meron din silang less sa gas station na Caltex. So sulit ba ang membership? Oo naman, sa haircut pa lang. Ending, hindi nga pala ako nakapagpagupit kasi mahaba yung pila. Kaya dapat maaga kayo. Ayun lang, bye-bye!